Seremonya. Kaya sa umaga po ito, ipinapabot po ng ating Mayor Rene Maglanque na meron lang yung nasikaso pero pinapasabi sa inyong dalawa, congratulations daw na sana magmahalan kayo, magsama kayo, na may diskarte, na walang away, na may koordinasyon. At pinapasabi rin sa akin ni Mayor Maglanque, kailangan daw may take three. Anong take three? Ibig sabihin, ibigay niyo yung best niyo. Kamukha yung uh, ginawa ng Amerikano, may dating. Sige na, last na, last na lang yan. Tapos na ang kasal. O, sige na, o. May dating. Sige na, wala nang mahihayin dyan. O, sige na. O, yeah. Ano, lagyan ng konting yakap, saka
Dapat may sound.
may sound.
Baka manakit yung
Yeah! <laughs> Saka lagi mong tatandaan, para anak mo lalaki, bababa ka sa kaliwa. O, sige. O, sige, sige, o. Sige na, o. Sige na, o. Huwag mong bibitawan mo na yung picture na yan. Sige na, o. Sige na. Isa na lang, isa na lang, o.
Electronic service.
O, sige, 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 o, sige. Okay, okay, o, sige na. Isa na lang, o. Camera. O, tira. Okay. <laughs> Palakpak, palakpak. Ah, upo na kayo. Ah, maraming maraming salamat po. Naging uh, magaling magpag-cooperate yung dalawang kinakasal, ng mga ninong at ninang.